Ito mga sir, meron tayong click na ginagawa na sobrang dragging. Ayan, linisan natin yung kanyang panggilid gamit ang sabon. Tapos isa sa napansin natin dito mga sir, kaya sobrang dragging dito mga sir. Dahil dito sa ano niya, sa lining niya. Winilding na yung backplate. Ayan, naka-welding na. Kasi ano, isa rin ito mga sir kung bakit nagda-dragging yung kanyang ano, motor. Kasi dito naka-welding na, hindi na malilinisan. Ngayon kapag tinanggal naman natin yan, i-welding natin uli, papangit na. Ayan, dapat tinanggal na lang yung backplate nito. Hindi na lang dapat ito winilding. Kaya ngayon, sinuggest ko ano, kay customer, bumili lang siya ng ano, ng bago. Kapag ganito, huwag niyo i-welding mga sir kasi sayang. Mapakinabangan pa lang sana natin yung ano, yung housing. Kaso dahil na welding na, wala na. Kasi napapalitan naman yung ano, backplate nito mga sir. May nabibili naman nito. At maraming diskarte rito para hindi lumuwag. Ito, winilding para hindi gumalaw, hindi mag tunog ice cream. Ginawa, winilding na lang. Kaya ayan, sayang. Medyo may presyo pa naman. Kaya pagka naglilinis kayo mga sir, kalasin nyo lang itong ano, itong torque drive niya para malinisan dito. At nache-check nyo rin dito kung may gasgas itong torque drive niya, yung torque drive mail. Kasi dapat nache-check din natin to. Dapat walang gasgas. Kapag may gasgas yan, kahit bago yung oil seal ng torque drive natin, ito yung oil seal niya, tatagas at tatagas yung ano, yung grasa kapag mainit na, itatapon nyo dyan. Kaya dapat malinis na malinis dapat. Ginamit namin sabon dito sa Joy para matanggal talaga yung lagkit nung ano, ng bakal. Tapos pinapainitan namin para malusaw kagad yung ano, yung tubig. Yan, okay na to, na ano ko to. Yan, tapos napansin ko rin dito mga sir, no, kasi magpapalit tayo ng brake shoe, napansin natin dahil malaki yung gulong niya na napakadelikado kapag ka maulan. Ayan, butas yung kanyang ano, Ayan, ang butas. Napakadelikado yan mga sir. Na butas yan. Pasok na yung tubig. Tapos hihigupin niya ano, ni throttle body papuntang ano, makina, maaaring bumaluktot yung valvula natin or masira yung block. Kaya gawin muna natin, lagyan natin ng ano, epoxy. I-epoxy na muna natin. Ayan. Tapos meron tayong ano, isa pang ginagawa rito. Ayan, Honda Click din na 150. Overheat siya mga sir. In-overhaul to sa ano, mga ilang buwan na rin. Tapos nag-overheat. Kulang siya ng ano, ng dowel.
Ako doon, mga bultuhan, mga karton.
Okay, yan mga sir, lagyan na natin ng epoxy. Buti na nasilip natin yan nung nagpalit tayo nito. Yan, sinabay na lang din natin. At least may tira kung ano. Epoxy, ayan, lalagyan natin. Para hindi pasukan ng tubig yan, delikado yan. Tapos, ayan, nagpabili pa tayo ng ano, isang set nito mga sir. Yung winilding, natin na lang natin to. Ayan, kaya huwag niyo papa-welding to mga sir, ayun sa inyo. Palitan nyo lang ng backplate, o di kaya gawa nyo ng paraan. Kahit washer na ilagay nyo dyan, pwede naman. Kasi hindi naman basta-basta kumakalas yung ano, yung clutch spring nito mga sir. Ayan, makapal pa naman yung ano nyo. Oh. Yung ano, yung lining, pwede pang maging spare yan. Pero ito wala na.